Palanding sana ang C-130 cargo plane ng Philippine Air Force sa airport sa Jolo, Sulu, bandang alas 11:30 ng umaga kahapon. Pero imbes na lumapag sa runway, nagdire-diretso ang eroplano.
Wala lang.
Oh, wala, wala!
Nahulog, sir.
Nahulog, nahulog, nahulog! Nahulog!
May nagtatakbuhang mga tao papunta sa direksyon nito.
Ako, nahulog talaga. Putang tropa.
At maya-maya, makikita ang maitim at makapal na usok.
Ano, grabe.
Sa crash site na sakop ng Barangay Bangkal sa Patikul, naglalagablab ang apoy at lumaki pa ang usok. Nakahandusay ang mga nagtalsikang sakay ng C-130. Niresponden sila ng mga kapwa sundalo, CAFGU members at ilang sibilyan.
Relax lang kayo. Tropa kami, sir. Tropa kami. Tropa.
Sir, wala pa akong pamilya.
Relax lang, relax. Relax ka lang, relax.
Sa kabila! Sa kabila! Sa kabila, hawakan nyo!
Hawakan nyo.
Mabali, mabali. Bismillah!
Ang iba pang mga sakay, tuluyang nasunog ang katawan. May ilang sugatan na nakakapagsalita pa, pero ang iba,
Patay na to.
Habang binibigyan ng paunang lunas ang ilang sugatan,
Parating na yung Subhanallah!
Ayon sa Philippine Air Force, nag-take off ang C-130 sa Villamor Air Base patungong Cagayan de Oro bago lumipad patungong Jolo, sakay ang mga personnel at ilang kagamitan. Bahagi ito ng kanilang routine rotation sa area ng deployment.
Wala yung 130 na rin, 130.
Nakuhanan pa nga ng video ang pagdating ng C-130 sa Cagayan de Oro City. Walang kamalay-malay ang ilan sa mga sinusundong sundalo na ito na pala ang kanilang huling misyon. Isa sa mga sakay ng C-130 mula Villamor Air Base, si Major General Romeo Brawner Jr., pero bumaba na rin siya sa Cagayan de Oro City.
Nilayo ako ng Panginoon sa kahamakan. He saved me from harm's way. So, but at the same time, malungkot ako kasi nga ang daming mga kasamahan natin na namatay.
Nakausap pa raw niya ang piloto.
Ako po yung most senior yesterday. Kaya binigyan niya ako ng pilot's briefing, no, weather update. And then finally, the last part of that briefing is a prayer. So lahat kami nagdasal.
Ayon kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, 92 personnel ang sakay ng C-130 kasama ang tatlong piloto at limang crew. Ayon sa Defense Department, 49 na sundalo at tatlong sibilyan ang patay. Kabilang na si Private First Class Marcie Gonzales.